Wala, wala akong kasama dito. Ano ba? Nag-iisa lang ako?
Eh di, pwede pala tayo magbengbangan dito?
Ano?
Nandito kaya siya? Saan ba? Dito yun. Dito ba yun? Dito ba siya? Be? Be? Diyan ka ba, Be?
Oh, lamig pa naman ngayon, no? Umuulan pa ng malakas. Sana nandito yung bebe ko para... Oh, hindi na pupunta yun. Kasi alam niya na, ano eh. Ito yung sitwasyon ko eh. Ay, nako. Bahala na. Kung mahal talaga ako, makulit yun. Kaya si bebe ko. Ay, nako, bebe ko.
Be? Be? Be, kanina pa ako sa labas. Ano ba?
Oh!
Hindi mo ako nakaririnig. Nandun ako sa labas.
Andito ka?
Oo, ano ba yan? Bakit di mo inaano doon? Kanina pa ako makatok.
Hindi ko na ano eh, hindi ko narinig kasi lakas ng ulan eh.
Kaya nga, biglang lakas. Ano ba yan?
Kala ko, buti dumating ka rito. Surprise, ah, hindi ko alam ah.
Nag-chat ako sa'yo. Hindi mo pa nababasa.
Hindi, hindi.
Ano ba yan?
Hindi ko dala cellphone ko eh. Kasi kala ko, nung nagkita tayo nakaraan, hindi ka na babalik dito eh.
Nag-chat ako, di ba?
Oo.
Napupunta ako. Kaya, ano eh.
Buti na, punta ka rito. Kala ko talaga, hindi ka na talaga babalik. Iwanan mo na ako eh.
Ang grabe naman to.
Grabe ka talaga.
<laughs>
Oh. Kala ko, iwan mo na ako eh. Oh, lakas ng ulan oh. Buti nakarating ka pa.
Eh, ano?
Kala ko talaga ano. Hindi ka na, ha?
Ano kasi, Bing? Namiss ko si Santa Claus mo.
Grabe ka talaga. Si Santa Claus ko. Dami-dami mimi, si Santa Claus lang.
Siyempre, kasama na yun. Oo.
Kaya grabe ka talaga.
Ano yan?
Kaya pala siguro, sakto yung dating mo ha, umuulan ah.
Oo.
Oo, tama kasi, giniginaw si Santa Claus.
Ano talaga?
Grabe talaga. Upo ka muna. Upo ka muna kaya. Oh, upo, upo muna.
Nasaan na yung sopa mo? Nawala na yung sopa mo, ah.
Hindi. Bagong ano to eh. Dito ka na lang oh. Ayan oh.
Bago yan?
Dito ka na lang oh. Oh.
Ah, dyan ako.
Oh. Diyan ka na lang. Upo ka na dyan. Oo.
Ano ba mo?
Oo.
Hmm.
Grabe naman itong ano. Eh, mababot. Mabaho yung ano ko. Okay lang sa'yo?
Oh, walang problema sa akin yan.
Ilatag ko yan. Kung gusto mo, ilatag ko yan.
Wala ka talagang kasama dito?
Para ano. Kasama?
Oo.
Wala, wala akong kasama dito. Ano ba? Nag-iisa lang ako?
Eh di, pwede pala tayo magbengbangan dito?
Ano? Bingbangan?
Oo. Baka naman, ano, namiss ko nga si Santa Claus mo.
Pwede. Total, malamig naman ang panahon ngayon.
Kaya nga napupunta ako at naginiginaw na talaga ako. Gusto ko na magpainit.
Kailangan talaga ng ano.
Oh? Grabe talaga. Gusto mo bang bimbangan tayo?
Oo, siyempre.
Saan tayo? Ilalatag ko lang yung ano ko. Ilalatag ko kaya.
Ilatag mo na para maka-umpisa na tayo.
Ha?
Ay, thank you ah.
Ha?
Thank you. Aalis na ako.
Sige, sige. Umuulan na. Sayang na lang ang tricycle, ha?
Oo.
Sige, sige.
Aalis na.
Balik ka sunod.
O, siyempre naman.
Oh, sige.
Namimiss ko si Santa Claus mo.
Sige, sige. Ingat ka.
Sige na, alis na ako ah.
Oh, sige, sige.
Sige na.